Live ako kagabi, nag, nagsunod na ako na ako mag-start kay Kuya Jello eh.
Kanino napunta? Kanino?
Oo.
Kanino napunta?
<clears throat> Sa, uh, ano, sa'yo.
Bakit?
Sino daw ang na-inlove sa ngiti ni Papa Dan? Ay, pambira.
<laughs> Ba't ganun yung topic niyo?
Kasi di ba yung mga love team ang napag-uusapan eh.
Oh.
Doon lang kami sa E D S A. No, no, maya maya kay Papa Dan ng topic eh.
Tapos?
Pinag-aagawan na si Papa Dan eh.
Oh?
<laughs>
Labit, lalo si M D.
Sino yun?
M D Shuhag.
Bakit?
Na-upload na ni... Pwede na ako mag-upload nito. Nakapag-upload na siya.
Inaano ka?
Type na type ka ay.
Type na type ka ni M D. Ay, binamarites natin si M D dito. Nakalive ako.
Sinabi kasi ni Kalingap Rab yung aking status kaya.
<laughs>
<laughs>
Grabe lakas oh. one thousand pa rin oh.
Ito na yung aming driving school oh.
Prank pala, kala ko ba naman totoo. Gusto ko pa naman pinanood sila. Ah, prank. Prank lang.
Galing ni Ma'am Jack mag-drive bro.
Wow.
Ayan oh.
Wow. Eh, malaki naman kasi yung kotse, makikita niya lahat.
Ayan oh.
Oo, nasa taas.
Di ba?
Anong gamit?
Fortuner.
Fortuner.
Ah, Fortuner.
Hindi, vlog niya. Blinag ko siya eh. Vlog niya yan. May sarili siya. Meron din ako. Pag pinatay yung camera niya, ako naman, yung GoPro ko.
Mm.
Pero konti lang sa akin, sa kanya mahaba.
Mm.
Aalis na ako. Sinong walang lakad sa inyo? Wala akong kasama. <laughs>
Saan nagpaglakad mo ngayon?
Dalawa. Si J R tsaka ba
Dapat si Norman inano mo.
Oo, dapat si Norman na lang.
tsaka bagong scout.
Oo.
Layo naman nun. Paracale.
Si Norman?
Di ba Paracale yun?
Oo, dyan lang naman sa Bukana yun.
Di pa siya nag, ano, dapat nag...
Nabigyan kaya kahapon niya Kalingap Ruben?
Hindi ko alam sa inyo. Hindi man ako kasama sa inyo.
Ayun nga, hindi rin tayo kasama eh.
Normal, hindi ako kasali.
Sana nabigyan kasi nung nakaraan, di nabigyan yun eh.
Eh di naiipon yun.
Oo.
Paalala nyo lang yan kung ilang araw kasi di naman maiisip ni Rob yun.
Ay, shout out po, Ma'am uh, Random Vids. Edsay, inaabangan namin. Bukas po, bukas. Ate Jane, kasakit. Malditang Bicolana Vlogs. Kuya, baka pwede pa ask kung kailan ang vlog kay Eds.
Ayoko nang i-share. Mawalan ako ng viewers pag sinare ko to sa aking ano community. <laughs>
Grabe, lakas mo dyan dyan.
Friday. Ah, ano? Kailan ba? Bukas po. Anong, <laughs> ano araw ba bukas?
Yun na. <laughs> Para kasi Doktor Love eh.
Ano araw ba?
Ano bukas?
May,
Friday?
Friday, ano?
oh, may, oh, bukas.
Bukas. Bukas po, bukas. Abangan nyo ang Edsay bukas.
Bakit?
May ano na siya kagad kung kailan eh.
<laughs> Para masagot natin ang mga katangun, ta, katanungan.
Sabihin mo lang, ewan lang kung ah, bukas kasi is,
Di ba?
twenty-seven minutes, ang haba.
Oh.
Ay, good morning.
schedule,
Schedule ni Eds bukas.
Late ka kasi kagabi nagdating, hindi ka na nakalaro tuloy.
schedule kasi ni Ed bukas.
three on three na lang ang nalaro nyo.
<laughs>
Hindi, nagaganyan ako kasi nabibitin na tayo ng laro dahil sa ang dami na din na taga
Wala, hindi ako nakalaro kahapon.
Ang dami na natin, ano?
dami ng taga dami ng
Dami kayo kahapon?
Dami.
tagalabo.
Sino mga player dun?
Mga Tagalabo.
Ang dami ng
Ka-live ka?
Oo.
tagalabo kasi.
Goodness.
Kaya yung
Stress ka na sa
Ayan, shout out po Evelyn Gunan. Kumusta na yung kaso ni Vanessa? Nahuli na ba yung gumawa sa kanya? Ay, kawawa pala na ano?
Huhulihin, huhulihin ko pa lang po.
Ayan, iimbestigahan po ni Tol Chelo. Mali doon ang ano, di pinapaniwalaan ng barangay.
Yan sa mga yan. Ako na nagkuha ka lang sabay-sabay.
Tol.
Hindi sa akin to.
Tol, hindi pa na pinawalaan ng barangay pala yun.
Ha?
Hindi na naniniwala yung barangay, wala daw ebidensya.
Walang ebidensya.
Kailangan pa ba ng ebidensya?
May mga sugat na nga eh. Di ba may sugat siya saka
Dapat pag gano'n nagreklamo ka, automatic yun, ipapatawag ninyo. Tapos kung hindi, diretso na sa pulis.
in- intayin pa ba nila na may may nangyari sa bata?
May mangyari.
Eh, kaya nga nagreklamo dahil nga sa sa ginawa yung tao.
Kaya nga eh. Pambihira. Nakaka panindig balahi.
Saan lakad mo, J J?
Hmm?
Saan barangay ba yan?
Ha?
Sure po ba yan?
Ah, hindi pa kay Rob ngayon?
Saan barangay yan?
Maldita.
Siguro. Ito.
Kaila Brother Ronnie?
Solo.
Anong lugar yon?
Solo.
Kuya, anong lugar yung kaila Brother Ronnie?
Ano, Mangcamagong.
Dito sa Mangcamagong.
Mangcamagong. Oo, oh, doon. Mangcamagong.
Ano
Para sa akin.
Nakakapa, ano yun?
La, oh, oh, tignan mo, oh, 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 lo, galit yan.
Pambihira.
Galit yan na nga.
No.
Shout out, Maldita, Ate May, Ate Myra, Bebs.
Tapang pati.
<laughs>
Evelyn Acero, good morning. Sunday, Victor uh, Viloria.
Matapang, matapang yung pagmumukha.
Kailan po ang fourth anniversary ng Jomcar? Katatapos lang po baga kahapon nung up.
Anniversary?
<laughs> Random uh, vid shout out. Shimmer, Edmond Juarez, Carol Ilagan. Ayan. Andyan po ba si Idol Eds?
Hindi pa, hindi pa buo ang bahay, meron lang ganito.
Wala si Eds.
Ayos ah.
Wala si Eds ngayon.
Pero sino kurtina na. Kay J R?
Anong uh, Thursday?
Ganda yung kortina niya.
Walang schedule si Edo ngayon. Bukas po, nandito yun si Edo. Maldita Bicolana.
Mantel to.
Sure po ba kayo bukas, Eds?
Mantel?
Mantel sa lamesa.
Ayan, sure yun, bukas.
Oo.
Pag hindi,
Bibigyan ko kasi si J R ng mahabang lamesa yung gano'n.
Grabe. Paano mo nadala?
Josephine Fernandez, katapos lang pong panoorin vlog
Gagawin niya.
Ah, gumagawa sa kahoy.
nila Kalingap Edo at Papa Dan.
Mahabang, maha, mas mahaba sa bahay niya. Para pag kumain.
Edsay fans po. Ayan, Josephine Fernandez.
Buong bahay niya.
Salamat.
Ay, mesa.
Mm-mm. Ito yung mantel.
Joanna Lar. Naawa ako kay Vanessa, Kuya Rizal. Na, grabe, nakakaawa talaga yun.
Sama kayo sa akin.
Pintura lang ano.
Kailan na yung ribbon cutting mo, Papa Dan?
Baka katapusan.
Tapos ano?
Sana, para makapunta na sila.
Yung ta- ilang magkakapatid yon si Vanessa?
Tatlo.
Ay, ta- tatlo, hindi, tatlo ba sila? Hindi, apat yata, no?
Punta kayo ah.
Oo.
Ha? Sama naman sila Rob dun eh.
Sa ribbon cutting? Ha?
Oo.
Ribbon cutting?
Walang problema.
Ito pintura na, di ba?
Na first coating na.
Yung pinuntahan natin na ka, yung mga tatlo na, hindi naman tatlo lang yon.
Sandali lang yun.
Tatlo ba gayon, di ba? Yung magkakapatid?
Apat sila yon, magkakapatid.
Tulong?
Sino?
Sila Vanessa.
Hello?
Tatlo. Tatlong babae.
Oo. Di ba ilang ilang beses na yun na laging um, meron daw umaaligid doon?
Oo.
Oo.
'Di ba?
Welma Loreta, Lareta, kailan po ang EDSA? Bukas po, Ma'am Welma.
'Di ba ilang beses na ilang beses na na may umaaligid doon, ah, lagi nilang sinus, lagi nila sinusumbong.
Abangan nyo lang po bukas. Hmm, hindi ba sila daw pinapaniwalaan ng ano, ng barangay? Pangit yun. Dapat nagpapaano sila ng mga tanod doon kung ano.
Oo.
Nakakaawa si Vanessa, mama niya walang pakialam sa kanya kahit anong mangyari. Grabe, ano, mama niya walang pakialam, pambihira. May asawa na yata.
Ganyan, huntingin nga natin yung mga ganyan.
Mariette Torquesa, hello po sa lahat watching from Singapore. Gretchen Vlog, shout out po sa lahat. Realine, ano po yung upload ngayon ni Kuya Rab po? Yun yung kay Vanessa. Ngayon po di ko pa alam kung ano. Uh, wala pa pong sinasabi. Kaya, Kuya, sure po ba bukas? Kasi may surprise kami sa EDSA. <laughs> Di pa po.
May pasok ka bukas, Papa Dan?
Di pa po sure pero malamang po bukas.
Pasok ka? Kuya Rab?
May ske, may ske, may schedule si Edo Edo bukas.
Schedule kasi ni Eds bukas.
Yun ang schedule niya.
Ayan. Pero ngayon po wala. Bukas malamang bukas magantay tayo. Ano? Si Kalingap Rab po kasi di man nagsasabi kung anong iba-vlog. Shimmer, kailan po ang Jomcar? Katatapos lang ng Jomcar nung kahapon ah. <laughs>
Ah, kahapon ba yun? Oo, kahapon nga lang. Bakit?
Kahapon.
Hindi siguro nanood si ma'am. Si ma'am ba yan?
Ma'am Shimmer.
Ano ako eh, K-Boys bukas.
Bukas?
Ang schedule ko.
Ay, mission? Meron na.
Mission.
Gusto niya natin?
Ha? Ano yan? Kay J R yan ata.
Hindi, ano to?
Mighty.
Hindi up, hindi updated, hindi updated si ma'am, hindi
Ambo? Meron ako bukas.
Ayoko eh.
nanonood.
Na, ayaw mo?
Katatapos lang po ng Jomcar, yung ano baga, yung nagyakapan. Ayan.
Meron pa.
Raylene, saan po yung mission niyo ngayon? Wala pang, di pa po namin alam kung saan eh.
Yung ibabaw.
Wing Bulawan, bakit hindi na nababalikan si Angel, yung scout ni Kuya Robin? Ilang, ilang araw na ano? Linggo?
Buwan.
Baka po, uh, busy po kasi nung si Mo, nag, nag, ano, nag Hong Kong, no? Nag Hong Kong, kaya Melka, oh, hindi pa nga na, malay nyo po ngayon, di kasi natin masabi, baka ngayon ano,
Ah,
kay Ange, Angela.
ang?
Roderick Napoles, hello. Ha, Henry Mar de la Cruz. Salamat sa E D S A Global Supporters at sa Jomcar eighteen. Ayan, salamat po sa Jomcar eighteen at uh, ano, E D S A Global Supporters. Marilyn Puy, good morning rin. Sinawa ako kay Vanessa. Nakita ko kahapon sa vlog ni Kalinga para ba nakakaawa.
Kami nga rin po, ano, wala naman po tayong magawa.
Mm. Dapat unang-una mag-ano nun yung, yung barangay ano.
Oo.
Kasi mag-isa lang yung bata eh.
Saan yung mga kapatid niya?
Kinuha nung nanay. Ay, ang nanay niya.
Yung dalawa?
Oo. Oo.
Miss, mag-isa lang siya pala doon.
Send again.
Oo, mag-isa lang siya nun.
Send, send again.
Tapos nade-depress na.
I need to go na. Goodbye, bros.
So, bye-bye. Ingat, ingat.
Bye.
Sana po maaksyonan yung mga barangay ng ganyan. Ang dami. Ang mindset kasi hindi po tama na hihintayin pa nila na may mangyari na trauma na si Vanessa sa nangyari tapos wala man lang aksyon sa barangay. Yun nga po ang nakakalungkot dun eh.
Kawawa pala ng mga bata na
Wala man lang ano.
Kawawa talaga.
Frederick Napole Napoles, shout out Kuya Jello.
Shout out po.
Dinala ni Kalingap Rab sa lighthouse si Vanessa.
Shout out po.
Sobrang nakakaawa at nakakaiyak. Ah, nasa lighthouse baga pala.
Sino? Sino si Vanessa?
Nasa lighthouse na?
Oo. Hindi ko yata natapos yung vlog kagabi.
Oo, andun. Sabi ko nga ay may bago na naman kapatid sila pa.
May bago na naman kapatid sila, Pao.
Oo, pa si Vanessa.
Nasa lighthouse nga.
Nasa Van nasa lighthouse na nandun na.
Nakita mo?
<clears throat> Pumunta ka ng church kahapon eh.
Nasa lighthouse.
Eh, malilibang siya dyan at madaming tao.
Oo.
No?
Suicidal pala yun.
Marami na palang kapatid si Pau Pau.
Mm, si Peniel, si Kano.
Pinyel. Si Kan. <laughs> Tito. <laughs> Lolo.
Hmm, Lord.
Hindi ko na siguro natapos yung vlog. Nakatulog na ata ako. <laughs> Pinapanood ko yun kagabi.
Wala, grabe oh. Galit si tatay.
Grabe naman yun. Pang, pangmalakasan yun. Shout out kay Kuya Robin at Kuya Nico, Kuya Redzane, Henry, Ma- Henry Mar de la Cruz. C K sixteen, kailan po part eighteen ng Jomcar? Gusto ko na matapos eh. <laughs> Gretchen Vlog, Kuya Redzane, wala po bang ganap yung Jomcar sa fourth anniversary nila? Wala pa po. Bakit si Joy Bell, si Kuya Bal na, na vlog sa, sa kanila? Doon lang po yun sa ano? Sa Hong Kong. Ate Gemma de los Reyes, mega love shoutout, sabi ni Zain Official. Tamsakdan, Alba Sanggao. C K sixteen, bakit pala walang vlog si Jula, Julian?
Oo nga, si ang wala din si Julian. Julian, si ano. Di pa po kasi ano, hintay-hintay lang po tayo at sobrang busy po talaga. Alam niyo naman kagagaling lang ng Hong Kong, no? Tapos may mga vlog pa na iba.
Mm.
Inuna sila Melka, si Eden. Ayan, pababa po yan, pa ano, sunod-sunod. Si Vanessa, di ba? Ayan, baka sunod na po si Angel o kaya si ano, sino ba yung isa? Julian. Kuya, kuya si Leche Plan Girl po, kailan siya i-vlog? Baka po next week. Next week po. Mapunta ng Naga si Kalingap Rab. Abang-abang lang po tayo at may ano baga, may binigay bagang award kay Kalingap Rab.
Ambassadors na baga yun ng N C F.
Ah,
Si Vanessa.
Rubilita Eligado, good morning everyone watching from Umingan, Pangasinan.
Lakas din yun eh.
Monet Kabugnay.
Maga-college.
Kung na, kung no action na ng family or barangay official, kayo na kayo uh, any concerned citizens the area can rescue the victim.
Football yung kapatid ko eh.
Pwedeng tulungan nyo sa D S W, local P N P, Women Desk.
Vanessa.
Women and Desk, alam nila yan, sila ang alam nila ang yan work.
Ang company baga.
Ayan.
oo, may kanya. Nasa Manila yan.
Oo. Oo.
Baka po si ano,
Parang si Joy lang din, no?
Hmm.
Anong pangalan niya?
si ano na ang si Kuya Bal na ang
Si Mika at Sila.
Ah, oo, din ko.
mag-asikaso po nun. Kasi nasa lighthouse pala. Ayan. Sila na ang makikipag-coordinate. Ayun. Wing Bulawan, apat na yan sila magkakapatid, puro sila babae. Apat pala sila.
Apat ngayon.
Oo, sinundo pala namin yon. Dalawang elementary, isang high school.
Yung tatlong, dalawang high school, tapos isang elementary. Apat pang-apat si Vanessa. Di ba, di ba sinundo natin yun?
O, pang-apat si Vanessa. Ano? O, sinundo natin doon sa elementary tapos sa high school, ano?
Dalawa. O, di ba apat sila?
O, apat. Gretchen Vlog, hello Jay. Oy, shout out daw Jay.
Pero bakit, bakit, bakit lahat ng mga kapatid niya nawawala?
Kinuha nung nanay. Brenda Alfonso, may E D S A po ba? Ayan, bukas po yata. Dami ng bounders ni Kuya Val. Bata, matanda, foreigner. Oh.
<laughs>
Ang dami na nga. Ando na si Tia. Si dalawang matanda, dalawang Amerikano.
Oo.
Si Pinyal, tsaka yung isa pa.
Vanessa.
Si Vanessa, may isa pa baga, di ba?
Daniela Guys, ano? Ano sila?
Yung isang laging kasama ni Vanessa, ay ni ano, ni Pinyel.
One big family. One big family na sila.
<laughs> One big family na. Dami mo na palang ano, bayaw.
Kaya nga, ang bayo sa ano, mga in-laws.
In-law.
<laughs> Ang daming in-laws.
<laughs> Dami mga in-law. Lubelita Eligado, ala Redsen, bakit nawala yung jacket ko?
Hmm, nilamig na rin.
Oh, nilamig. Oh. Naglinis po kasi ako nung nakaraan. Yan. Luis Rabanes, hello po mga kalinga. Meron po ba ngayon, E D S A, God bless. Abang po lahat tayo bukas, ano? Baka po meron. Grabe naman yung barangay official dyan sa amin. Rescue agad yan, under custody agad ng gobyerno kung sino aksyon ng barangay official. Refer to proper agency, trabaho namin yan, D S W D. Yun nga po ate, walang ano yung barangay. Kasi nagkwento baga yung bata na kailangan daw may ebidensya.
Bakit?
Yung kay Vanessa.
Hello.
Tingnan mo, natulala lahat ng pati si Rab, oh, natulala dito. Tulala.
Grabe, ano?
Yung effect talaga niya yung pag-video.
Oh, grabe.
Sabay off nung ano eh.
Tulala lahat, oh. Oh, natulala lahat yan ng tao na bigla.
<laughs>
Banatan ba naman ni Papa Joms ng mabilisan eh.
Abangan nyo po yung Marites po namin.
Grabe naman, oh, sabi ni Mamonet Kabung, Kabangunay. Buwan Santa Rita T V, shout out. No one, nasa lighthouse na si Vanessa, pinaalaga kay Pinyel at ni Kalingap Rab. Ryan siya makaambak, shout out. Patient is the key guys, waiting kuya. Ayan. Nems ko official, support na lang po ang lahat ng bawat upload ni Kalingap Rab. May magantay na lang po kung kailan upload tungkol sa love team kasi nakapag-upload din na rin naman, suporta lang tayo sa iyo.
Oo, hintay na lang kung ano yung
Tama po. Ay, si Lola ni Tisa, si Lolo, walang kwentang barangay doon. Hinihintay pa nilang may mangyari bago nila aksyonan. Wala silang kwenta. Tama, Ate Gemma de los Reyes. Galit na galit na si Ate Gemma de los Reyes. Oh. No one, women's desk dapat na report. Shout out, trabaho na kita, Kuya Red, open na. Pambihira ka naman, Lolo. Mamaya na, wala ka pa dito. <laughs> Wala pa tayo, wala pa mga kasama. Wala si, wala pa si David, si Kuya Noel. Ay, wala man silang pasok, ano?
Si Kuya David nakita ko sa ano, may ano ata, manonood, no?
Kulang tayo, kulang.
Manonood ata yung ano.
Eh, papatayin ko na yung live ko pag nandito na kayo.
Provincial meet ba yung labanan ng
Maraming siya makaambak.
ah, provincial
mga sports?
Shout out.
meet.
Rosalie Ariglo,
Akala,
Kita ko eh.
good morning.
akala ko sabi niya na hindi siya sasali sa
Go siya.
Bakit ganyan, ah, sa barangay ni Vanessa? Porket walang evidence, hindi na sila kikilos. Hintayin pa nila may mangyari kay Vanessa, tsaka sila actionize. Kaya nga eh. Haida Lumenda, ikaw, good morning po. Ira, Ate Myra Bebs, Kuya Reds, pajacket kuya. Salamat po. Wala akong ano. Ayan. Okay na po yung mga nanghihingi. Hindi sa lakas ng views ni Jomcar pero member number one sa Kalingap si Edsay. Grabe silang magpakilig na natural, hindi sila corny. Ayan. Kanya-kanya tayong uh, sinusuporta. <laughs> Pero dapat po panoorin yung lahat. Ano? May ka, may pa ano kasi yon, uh, favorite nyo si Edsay o si Jomcar, di ba? Pero ano, uh, wag nating ano, uh, siraan yung parehas na ano. Kung sino yung sinusuportahan nyo, suporta lang po, wag na nating, wag na tayo magbitaw ng salita.
Pero mag pero pero mas maganda nga suportahan nila lahat kasi i
Oo, lahat. Kasi may ano naman kasi tol, hindi natin maiwasan na may mga favoritism.
kumpa
Oo,
Di ba?
comparison yan, eh.
favoritism, oo.
Yan yung
Andun talaga.
Favoritism, halimbawa, ikaw, tayo, halimbawa ako, paborito ko ang Edsay. Pero sumusuporta pa rin ako sa Jomcar.
Oo.
O, ganun, di ba? Halimbawa lang yun ha. Kasi yung iba kasi pag ano, parang doon na lang sila nakatutok sa ano, sa oh,
Kung saan sila naka Hindi rin maganda yun.
Die hard fan kasi sila.
die hard fan kumbaga.
May mga, ano, may list, list sila. Sa una,
<laughs>
may mga bias, ganyan.
No, bias sila mag ano.
May mga bias. Ganun baga kapag ano,
Parang A B
Hindi tulad hindi tulad kasi sa iba na parang suporta lang.
parang A B S C B N lang yan, eh.
oh, kunwari sa mga ano, celebrities, ang bias ko sila Liza Soberano, ganun.
G M A.
Pangalawa na lang si Kathryn, parang ganun sila.
Tapos tapos
Maano, malakas ang hangin.
<laughs>
Ah.
May mga bias.
Halimbawa, si Andrea Brillantes sa G- A B S C B N, tapos sa atin sa G M A si Julian Ward.
Oh.
Oh.
Oo, si Julian Ward. Yun yun.
sino yung A B S C B N na paborito ni Tatay Digong? Si Soberano ba yun?
Liza Soberano.
Liza.
Oh, yun ba yun yung isa na paborito ni Tatay Digong na pa?
Oo. Oo. Yun ang paborito niya. Kaso Hollywood, ano na yun?
Tonix T V, paano magpa-member idol? Ayun, may ano dyan, may dollar sign baga po dyan, member.
Sabi ng barangay wala pa daw nangyayari kaya Vanessa, kay Vanessa, wala daw testigo, dapat sa barangay yun.
Ay.
Patulpo.
Kaya nga nagreklamo na siya para pa, kapag dadalhin kay Tulfo yun, sasabihin ni Tulfo, hintayin nyo pa ba na may ka, mangyari?
Mangyari ano.
Lagot sila kay Tulfo.
Bago action ano.
Itag, itag nyo po kay ano, Raffy Tulfo yung video para ano, makarating kay Raffy Tulfo.
Oo, tag nyo po.
Shout out mga kalingap, ibang team di ko na kayo maisa-isa. Ate Marites Naliga, shout out.
Hello, mukhang galit si tatay, oh.
Hmm?
Dano? Oh?
Sinong tatay?
Salamat Kuya Red, salamat po.
Galit na galit eh. Oh.
Balik naman sa new upload ko.
Ano ko yan eh.
Thumbnail mo yan?
Kalingap.
Wala, parang nanggigigil.
Parang delikado yan ha.
Yo, narang nakaisa ka.
Parang nakaisa.
Sabi ni, sabi
Nakaisa.
Ala, oh, yan oh, oh.
ni, sabi ni Lolo, Kalingap Lolo, M L muna bago live, pambihira ka talaga Lolo.
Kaya nga eh. Uy, magpasok ka na.
Maano ka na naman. Para, parang si Arjun, cutting classes. Grabe naman yung barangay dyan. Sana hindi na lang sila umupo bilang pinuno. Wala pang kwenta.
Hmm. Mabagal umaksyon.
Ayan. Grabe ang bagal ng aksyon nila. Ano?
Yeah.
Mayan, arig, uh, dapat makausap din natin yung barangay kung ano ba talagang
Suicidal si Vanessa na.
Hmm.
Nag-attempt na siya ng kawawa na.
nag-attend, nag-attempt, nag-attempt na siya ng suicide eh.
Nag-attempt na. Maraming beses na eh.
Ha?
Alam ko maraming beses daw.
Kasi sugat-sugat na yung ano niya eh. Baka ano na talaga siya.
Kamay ano? Ang dami yun. Suicidal talaga.
Masyado na siyang na-depress talaga. Kailangan na niya ng...
First talaga yun kung ikaw ba naman na pagsamantalahan eh.
Tapos yung may time, may part, may time daw na nahawakan na yung part niya na ano.
<clears throat> Ano yun guys? Violence against women and children. V A W C yun.
Hmm.
R A, ano, ninety-six ata.
Tapos iba-ibang tao daw?
Ay, ano talaga yun? Against.
Hindi niya, kilala niya yung tao?
Oo.
Lagot, lagot ngayon yan. Papadampot nun.
Hmm.
Kilala niya daw baga?
Ano yun? Matanda na?
Hindi, wala man sinabi. Wala man sinabi dun sa vlog. Pero baka may sinabi sa ano, sa ibang mga pinutol lang ni Kalingap Rab.
Oh, pinutol yun. Kasi for, uh, papa, for, for uh, safety and investigation yan.
For safety. Mm.
Tignan na lang natin.
Hmm.
Mega love shout out Kalingap Lolo, ah, sabi ni Henry Mar de la Cruz. Nemsko Official, naging masaya na lang tayo, hindi palakasan ng views ang mahalaga, pare-pareho tayo nakasupport.
<laughs>
Tama po. Lahat ng love team sinuportahan din at talagang supporters tayo ng Kalingap.
Mga pabahay ni Kalingap Rab. Opo. Sabay po baga ang pabahay ni Kalingap Rab kay ano? Kay Sophia. Tapos na yung kay Sophia.
Bintana.
Bintana na lang ano, tsaka yung pinto. Tapos yung kay ano naman, Melka, ayan, uh, ongoing na yung ano, construction.
Baka pa yan, sa susunod baka magsabay na naman ang
Alam ko kay Carla na ang sunod ano?
Carla o kaya si Biancy. Pwede niya naman pagsabayin pa yan.
Oo, Beyonce tsaka kay Carla.
Kaya nga nag-iipon po, nag-iipon po si Kalingap Rab, mga Kalingap, kasi pwede niya pong pagsabayin ang uh, dalawang bahay kung nakaka, nakaipon na po siya. Kaya kaya mara, oh, malaking tulong po yung uh, panonood niyo po sa lahat ng mga teleserye niya para sa ganun kaya niya, uh, pwede niyang uh, pagsabayin yung bahay.
Dala-dalawa baga ang ginagawa niya ano? Panonood niyo. Oo.
Kasi oh, kasi nakakaipon din siya dun eh.
Pinagsasabay.
Pero kapag yung yung ibang uh, teleserye ay mahina at alam niyo naman hindi tayo mak- hindi siya makaipon, means isang bahay lang, ganun lang naman.
Isang bahay lang. Pero pag ano, medyo okay-okay yung views, sabay baga yung
Tsaka si Papa pala, si ano yun? Yung si Supermax yata, pagsabay niya pala si Supermax sa Carla yata.
ah. Mimi Petre, ja, pa-jacket kuya, salamat po kayo pa sa clinic always nood ng mga vlog member Kalingap. Salamat po mga Kalingap. Ayan, Tonix pa-support game guys. Nedeline, Verin, kuya morning po. Uh, late, late na ako sa live mo.
eleven K viewers.
Sana mission nyo ngayon. Nandyan po si Eds Mario Empleto.
Nasa Miss yan.
Empleo? Bukas po nandito.
Hindi, ngayon.
Wing Bulawan, supot. Ha?
Sunod daw? Ah, baka E D C ngayon.
Pambihira naman si Bong Bulawan na, na ano ka na kay Ato ah. Supot ako sa lahat.
Ah, si Rose. Sama daw siya.
<laughs>
Ayun na si boss.
Oh, tara.
Tara. Diyan na, diyan na.
Ayusin mo na.
Tara!
Tara na, tara na.
Tara na!
Kuya Nex! Ay, grabe.
Meron din daw pong pabili bigas.
Salamat po sa inyong lahat. May Ed C. Kuya, Sinaida Estrada, Rubilita Aligado. Salamat po, Henry Mar, Liana Marquina, John Fred, Jamie Kahandab, Carla Lorena,
Ito ba iniwan ni ano, Ian?
Jemily.
Ano kaya, ano man na? Tapos na. Pamagsarap kayo kanina.
Tayo muna.
Babang Jun!
Doon.
Nasa loob na tol.
Doon.
Jun!
Usapan.
Mang Jun?
Ani Ann. Red Sign shout out kay Jomcar. Lane Diaz, shout out.
Nathan.
<laughs> Lakas ng boses ni Troy. <laughs> Salamat po. God bless. Bye-bye.